Magandang umaga mga kapamilya! Magkape't pandasal muna tayo. Ako si Rissa Singson-Kawpeng, Editor-in-Chief ng Kerygma Magazine. Meron akong kilalang isang ina. Halos tatlong taong gulang na ang anak niya, ngunit hindi pa ito nagsasalita kahit isang salita. Inisip niya, bingi kaya siya? O retarded? Ayaw niyang mag-isip ng negatibo. At ayaw din niyang dalhin ang anak niya sa doktor dahil nahuhulaan na niya kung ano ang sasabihin nito. Imbis na magtiwala sa salita ng doktor, pinili niyang magtiwala sa salita ng Diyos. Kaya't sinuyod niya ang Biblia para sa pangako ng Panginoon. Araw-araw niyang dinasalan ang kanyang anak at ipinapahayag na inilikha ng Diyos ang ating mga bibig upang papurihan siya. Isang araw, bigla na lang nagsalita ng malinaw ang kanyang anak at di na ito tumigil mula noon. Kapamilya, ang salita ng Diyos ang katotohanan. Mas mabigat ito sa anumang sabihin ng doktor, scientifico o sinumang eksperto. Magtiwala tayo sa banal na kasulatan. Tayo manalangin. Panginoon, ang salita mo'y isang tanglaw na sa akin ay patnubay. Sa landas kong daraanan, liwanag na tumatanglaw. Amen.